Hindi na na tayo ah. Hindi lang ba tayo? Akong gustukan.
Gusto Skipjack? Gulyasan?
Ito ha?
<laughs> Piklo. Ah. Lumalaban, lumalaban ang isda.
Ay, ay, serious ko na.
Medyo malaki-laki yan. Oh. Mapalag.
Huwag lang mo ulit yung taga.
Ha?
Huwag lang mo ulit yung taga.
Malaki-laki yan. Ito, kanina pa si Bernie nakikipaghilaan sa isda. Ah, medyo malaki-laki siguro itong padawi, padawi niya. Ito, medyo malaki-laki siguro ito mga ka-fishing, gawa ng kanina pa, kanina pa hila-hila ni Bernie. Pumipitik, pumipitik yung isda, lakas humila.
Ako tinamaan ng bato-bato ah.
Ah?
Kala ko hindi nahihila kaya kung tinawag ko. Ano bato-bato? Yari sa roda.
Ayan na mga ka-fishing, bali natatanaw na.
Slogan. Galon-galon. Malaki. Yeah. Yun, laking skipjack tuna mga ka-fishing. Yung huli ni Bernie mga ka-fishing, bali laki.
Mas malaki pa sa tao. <laughs>
Yes mga. Yung huli ni Bern, laki.